Okay. So let's do this. Hello my dear, welcome or welcome back sa ating channel. My name is R J, your tarot card reader. And bago tayo mag-start ng ating reading, my dear, of course, manghingi tayo ng gabay and protection, my dear, sa apat na elemento ng ating mundo, sa ating mga angels, guardian angels, sa aking mga ninuno, and of course, sa ating Poong Maykapal na may likha ng langit at lupa. Gabayan tayo, gabayan ako sa reading na gagawin natin ngayon. Okay, paunawa my dear, panatilihin natin ang kalawakan ng ating isipan at gamitin lamang itong gabay. Okay, collective reading tayo for today, my dear. Collective, nawawala yung kodigo ko niyan. Okay, kung pansinin niyo, nagpalit ako ng intro, my dear. Okay? Kasi, basta, pakiramdam ko kailangan ko magpalit ng intro. May gulay. Paano ba ito? Ang dami. Wait a minute, my dear, ha? Wait a minute. Wait a minute. Okay. Kasi masyado mahaba yung intro natin nung nakaraan. And then parang pakiramdam ko wala namang kakwento-kwento yung mga pinagsasabi ko doon. Okay? And ginagawa ko na siya for how many years. So I think parang memorize naman na ninyo siguro yung intro na yon. Okay, we have here, hindi totoong pag-ibig. Okay. Hindi totoong pag-ibig. Okay. Tingnan natin. Hindi totoong pag-ibig. Okay. Let's go, my dear. Okay. Wow. Talaga ba? The devil. Okay. Mm-hmm. So, ano nakukuha ko dito, my dear, is more on mahal ka lang dahil meron siyang, meron siyang, meron lang siyang agenda. Parang gano'n na nakukuha ko, my dear. Kumbaga parang dinidisguise, dinidisguise niya, my dear, na I love you, uh, para hin-, alam mo, mahal kita, pero may ganon, may, may agenda, okay? Kasi this is the energy of the devil over here. There's, so, so there's a tendency, but maybe you are dealing with a devil, you are dealing with a trickster, uh, manipulator, okay? So, yun ang nakukuha ko sa card na yan. Uh, energy ng Capricorn. Let me see. Kahit na nagbabanggit ako, my dear, ng zodiac sign, hindi ibig sabihin na yun lang yon, okay? There is, uh, every, every zodiac sign is welcome, okay? Every zodiac sign is welcome. We have here the Nine of Swords, okay? Ayan na nga, my dear, uh, trickster, manipulator, okay? Baka mahal mo siya, pero siya hindi ka niya mahal, okay? Ah... Uh, okay, may mga gusto akong sabihin pero nagiging maingat ako over here, okay? So, nagko-cause na siya ng stress sa'yo kasi siguro baka mahal na mahal mo siya, my dear, pero uh, dito, my dear, sa card na to, energy ng Gemini at saka Libra ang nakukuha ko sa card na to. Gemini at saka Libra, okay? So, pero ang pakiramdam ko, my dear, um, Hindi si Gemini at saka si Libra itong mapanglinlang na energy, okay? Pakiramdam ko, my dear, if you are watching na isa kang Gemini, Libra, or Aquarius, there's a tendency, my dear, na nakakaranas ka ng energy sa energy ng Capricorn, okay? So, this is energy ng Capricorn. Yun ang nakukuha ko over here. So, energy dito, my dear, ng Gemini, Libra, okay? Air sign, sabihin na natin, Gemini, Libra, and Aquarius, sabihin na lang natin, my dear, okay? Um, posible namang air sign sa earth sign, pwede naman din, my dear. Pero ang definitely na nai-stress dito, my dear, is ikaw, air sign. Pero once again, my dear, hindi ko kino-close to sa ibang zodiac sign. Everybody's welcome. Pag dumaan sa'yo to, pag nahanap ka ng reading na to, ibig sabihin, my dear, para sa'yo to. Even though nag-mention talaga ako dito ng mga zodiac sign. Okay? Pero nagko-cause na siya ng stress sa'yo because of yung pinaka, parang hidden na message dito is yung fake na love. Okay? Hindi ka talaga niya mahal. Okay? So, let me see. Hindi ka talaga niya love. We have here the energy of the Magician. Posibleng energy ng Taurus, di ba? Sabi ko sa iyo eh. Energy ng air sign. Earth sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. Okay. Ah, uh, pwede naman reverse na energy, pero so far baka si Taurus ito na nai-stress ka sa kanya or si Capricorn na nai-stress ka sa kanya. Okay. So, nai-stress ka sa energy niya. Okay? Once again, energy ng air sign, Taurus, Virgo, eh, uh, air sign, Gemini, Libra, and Aquarius. Ay, wag na nga muna magbanggit ng mga zodiac sign. Teka lang, nadidistract ako. Okay, wait lang, my dear, ha? Sa energy ng Magician, uh, nakakaano siya, my dear, para nakaka-distract siya sa'yo sa pang-araw-araw na buhay mo, sa pagiging productive mo, okay? Uh, nakakagulo siya, my dear, sa'yo, okay? Posibleng you want this person to stay in your life because love mo talaga siya. Pero baka nandun ka sa may moment, my dear, na medyo nakukonfuse ka rin if mahal ka ba talaga ng tao na to. And the card is actually speaking over here. The card has spoken, my dear, na hindi ka talaga niya love. And parang nagsi-second emotion na energy or second emotion na message, my dear, na kaya lang nag-i-stay itong tao na to, or kaya, my dear, kaya ka pinili ng tao na to, kaya nag-i-stay itong tao na to sa'yo, my dear, is because, um, yun nga, meron siyang gustong makuha, meron lang siyang agenda. We have the energy of the bed over here, okay? So, baka, ano, yung pakikipagtalik, okay? Baka more on sexual desire, okay? Pwede naman, my dear, okay? Kasi meron tayong bed over here. Ayan. So, baka ginagamit ka lang, my dear. Uh, ginagamit lang ang iyong, di ba? Yung, basta may kinalaman na doon, my dear. Kanina may mga binanggit ako na zodiac sign. Uh, medyo ika-cut ko muna yun, my dear, kasi nadidistract ako dun sa mga zodiac sign na yun, okay? Although, nabanggit ako ng zodiac sign, pwede nyo i-consider yun, pwede nyo i-disregard yung zodiac sign na yun, but everybody's welcome sa reading na ito. Na-distract talaga ako, my dear. Alam mo yung parang typical na parang may energy talaga na pumasok sa akin nung binanggit ko yung mga zodiac sign, and parang parang may nag-aaway-away na parang may nagsasabi na, oh, hindi kaya, ako kaya si Taurus, ako na-stress kay Libra. Parang ganon. Or ako si, parang ganon na nakuha ko na energy, parang ganon. Okay. So anyway, Let's go na tayo, dear. Let's go, let's go, let's go. I'm very sorry, my dear, kasi uh, ito yung mga, ito yung mga times, my dear. Ito yung mga bagay na parang iniiwasan ko every time na nagre-reading ako. Pero habang tumatagal kasi, my dear, parang hindi ko naiiwasan or parang hindi ko na maitago, my dear, na may nararamdaman talaga ako mga distraction along the way habang nagre-reading talaga ako. We have here the energy of the Justice. We have here the energy of Libra, di ba? Sabi ko kanina parang nag-aaway si Taurus at saka si Libra. Yun ang nakukuha ko talaga, my dear. So, eto yun, my dear. So, pero um, if you are Taurus, if you are Taurus, if you are uh, Libra over here, ayan, or energy ng Earth sign, ito na naman tayo, my dear, sa energy ng zodiac sign. Sabi ko, hindi na ako magbabanggit, okay? Focus na tayo dun sa overall na energy. I'm very, very sorry talaga, my dear. Um, yan na nga, my dear, nai-stress ka talaga sa kanya because of fake love, okay? You feel na parang you are being take advantage. Yun lang tayo sa meaning ng card. Alis muna tayo sa zodiac sign kasi halos ang dami mga zodiac sign na pumapasok dito, okay? Hindi ako galit, nagkapaliwanag lang ako. Ayan, medyo nagtumataas lang yung boses ko kasi nakakaramdam ako ng pressure, my dear. Especially pag kumakatok na yung mga zodiac sign sa akin. And they are being so very, very defensive na parang wala akong ginagawa, parang ganon. Okay, parang naghuhugas kamay ang nakukuha ko over here. So, ang nakukuha ko dito, my dear, is parang natitake advantage ka or parang naaabuso ka, natitake advantage kayo na nakukuha ko dito, my dear. For some of you, pakiramdam ninyo hindi mo siya deserve, which is valid yun, my dear, kasi hindi mo naman talaga siya deserve kasi ginagamit ka lang talaga niya or pinapakinabangan ka lang talaga ng tao na ito, my dear. Okay, so let's go tayo. Once again, all zodiac sign is welcome, my dear, dito sa ating reading. Okay, I will try my best na i-ignore yung mga zodiac sign na, bum- na pumapasok ngayon, okay, kasi ang dami na nila. We have here the energy of the Queen of Cups. Talagang iniintindi mo talaga siya at inuunawa mo siya, my dear. Lahat na siguro ng pag-unawa, lahat na siguro ng pagmamahal, my dear, talagang ibinigay mo sa kanya. Pero parang hindi mo pa rin siguro siya maintindihan hanggang ngayon. Siguro, merong part mo na parang sinasabi, my dear, na oo, naiintindihan na kita, nauunawaan na kita. Pero meron din talagang mga times, my dear, na sinasabi mo siguro sa sarili mo na, teka, hindi, hindi pa rin talaga kita kilala, hindi pa rin talaga kita nauunawaan, my dear. Ang reason nun kasi is, I think, uh, yung connection ninyo, my dear, is hindi talaga totoo. No, yun ang nakukuha ko, my dear. Hindi ka talaga niya totoong love, okay? Kaya naguguluhan ka sa kanya kasi may mga times siguro, my dear, na lumalabas yung fake love niya and may mga times man, my dear, na lumalabas yung totoong agenda niya. So, naguguluhan ka talaga, na may mess up ka talaga. Ano ba, mahal ba talaga ako nito? Ano ba, ginagamit lang ba talaga ako nito? Pero the card that is, is spoken over here, my dear, na yes, ginagamit ka lang ng tao na to uh, sa personal na kanyang agenda over here. We have here the Five of Cups. This is a very, very toxic na klase ng tao, my dear. As in, super, super toxic. There's a tendency, my dear, na baka hindi din siya makamove on sa energy ng nakaraan. Kahit na sabihin natin, my dear, na ikaw nag- nag-decide ka na na mag-move on and kalimutan na yung mga bagay na nangyari na hindi maganda, or kahit sabihin natin, my dear, na ikaw yung, ikaw yung klase ng tao na hindi din naging madali yung buhay mo, pero you decided to move forward. And itong tao na to is like every now and then talagang binobrought out niya talaga yung negative energy. Okay? Kahit na sabihin mo na nag-cleansing ka na ng bahay, talagang inayos mo na lahat and everything. Once na buksan ng tao na to yung bibig niya, you feel talaga there's a certain negative energy talaga, my dear, na parang pumapasok sa'yo and parang dinidrain ka talaga nitong tao na to.
Because this person is not true. Hindi talaga siya totoo. Itong tao na to, my dear, is ginagamit ka lang talaga, my dear, o pinapakinabangan ka lang, my dear. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Okay? So, tingnan mo, my dear, kanina lumabas ang earth sign, lumabas ang, ang, ang fire, uh, air sign, okay? And then ngayon lumalabas naman ang water sign. So, sabi ko, tama na to. Kanina ko pala nararamdaman. Okay, lahat kayo welcome sa reading na ito. Okay? We have here, may nag-flip ba? Okay, tingnan natin, my dear. Ginagamit ka lang ng tao na to, my dear. We have here the energy of the Knight of Swords, okay? Based on the energy mo, my dear, ang dami mong pangarap na gustong mangyari, my dear. Alagaan mo yung mental health mo, my dear. As in, super, super alagaan mo yung mental health mo kasi definitely baka tinitira ka nito, my dear, im-, im-, uh, mentally, okay? Baka nararamdaman mo ngayon emotionally because parang, parang gusto mong umiyak or parang gusto mong sumigaw. Pero ang tinitira sa'yo dito, my dear, is ang iyong mental, okay? Ang iyong mental health ang tinitira sa'yo dito, my dear. Kasi yan ang pinaka-ano natin, my dear. Yan ang pinaka-processor natin, my dear. Your, your brain, okay, your memory, yan ang tinitira niya, my dear. Sinisira niya talaga yan, my dear, para hindi mo maabot yung mga dapat mo ma- although pangit naman pakinggan na hindi mo maabot yung mga dapat mo maabot sa buhay, pero based kasi sa ginagawa niya, my dear, kung talagang really, really concerned siya sa'yo at gusto talaga niya na maging successful ka at maayos yung buhay mo, or talagang kakampi mo talaga siya or katuwang mo talaga siya, my dear, dito sa mga bagay na ito na nangyayari sa ating mundo, hindi niya gagawin ito. Okay? To the point na iniintindi mo siya, to the point na very toxic siya, hindi yan helpful, my dear, para maabot mo kung ano yung mga bagay na gusto mo maabot, my dear, sa buhay mo. Okay? So let me see, my dear. We have here the energy of the Knight of Pentacles, okay? My dear, sa usapin din ng pera ha, sa usapin din ng money, huwag ka rin mag-release ng mag-release ng mag-release. Sinasabi sa energy ng Knight dito, my dear, na matuto ka magtabi, magkaroon ka ng mga secret na pera na hindi niya alam. Okay, yun ang nakukuha ko dito kasi sasairin ka talaga ng tao na to, talagang uubusin ka talaga ng tao na to, my dear, sa mga personal na needs niya, sa mga personal na luho niya. And there's a tendency, my dear, na pati yung mga pangarap niya sa buhay ay gusto niya, my dear, na ikaw ang gumawa or ikaw ang magsolusyon, my dear, o ikaw ang mag-provide, my dear, para sa kanya. Okay, igagrab niya, iti-take niya yung opportunity na love na love mo siya or kung ano man yung reason, my dear, kung bakit ka nag-i-stay, okay? Uh, nakakaramdam ako ng energy na parang naaawa ka sa kanya, parang merong point na parang gano'n, na love mo siya, tapos naaawa ka sa kanya, and valid yung emotion na yon, okay? Pero you need to wake up, kailangan mo ma- ma- magising, my dear, na itong energy na to is hindi mo to deserve, okay? Gagamitin ka lang ng tao na to and hindi mo makukuha yung love na na ina-expect mo sa kanya. So you better start loving yourself ngayon, my dear. You better, uh, you better see your worth. Makita mo yung worth mo bilang isang tao and mag-focus ka, my dear. Ito, you are the magician. Ibig sabihin talaga, my dear, na may magandang future ang naghihintay sa'yo ahead. And yun nga, um, Ang hirap nitong reading na to. We have here the energy of the Three of Cups and the energy of success, okay? Um, very highlighted yung tatlong cups dito over here, my dear. So there's a tendency na baka may mga issue ng third party. For you, my dear, there's a success para sa'yo. Pero pakiramdam ko itong tao na to is meron pa tong ini-entertain na ibang tao, okay? Or parang meron siyang target na ibang tao. Kasi remember, hindi ka naman talaga niya mahal. So therefore, meron siyang ibang pang tinatarget na as in talagang love na love talaga niya, my dear. Yun ang nakukuha ko over here. Hindi ko man kinukonclude, my dear, na parang sila or kabit niya to or mistress na to. Pero for, for the point, to the point, my dear, na lumabas to and then lumabas to sa area niya over here, there's a tendency, my dear, na merong part sa kanya, my dear, na parang gusto niya tong tao na to. Okay, medyo extend ko tong reading na to, ha. Uh, gusto niya tong tao na to, pero parang siguro baka hindi sila pwede kasi baka may asawa na yung tao na yan or baka you are uh, imo, uh, financially stable, baka uh, nakikita niya sa'yo, my dear, yung pagiging provider, pagiging understanding, and then nakikita niya dun sa tao na yun na yung tao na yun ay hindi siya ganon. Okay, gusto niya lang yung tao na yun kasi siguro dahil baka yun yung dream person niya or dream, uh, dream person niya or dream energy niya or something like that, pangarap niya, pantasya niya or something. And kumbaga pangarap niya yun pero kailangan ka niya. Parang yung mahal niya yun pero kailangan ka niya. Yun ang nakukuha ko, my dear, ha. I hope hindi ito mag-cause ng confusion sa'yo, my dear. Uh, hindi ko kinik- hindi ko sinasabi dito, my dear, na meron siyang iba, pero ang nakukuha ko dito, my dear, is parang meron siyang apple of his or her eye. Meron talaga siyang tinatarget na klase ng tao. It is just more on parang wala siyang choice kasi parang provider ka, parang nakikita niya sa'yo yung pagiging stable, ganyan, okay? Um, and hindi maganda yung energy na yon, okay? But for you, you have success na parating, my dear, sa buhay mo. Uh, you just need to find your value. You learn how to handle your emotion, yung iyong pag-iisip, my dear, yung iyong mental health, alagaan mo yan. Uh, and yung pera, nabanggit ko na kanina, uh, matuto ka magsabi, magtabi, wag mong ipakita lahat, wag mong ibigay lahat, wag mong sasabihin lahat, lalo kung may kinalaman sa usapin ng pinansyal. And, uh, ano pa ba yung mga gusto kong sabihin? Love yourself. Mahalin mo talaga, my dear, yung sarili mo, my dear. Love yourself. Learn how to love yourself kasi yung love na ini-expect mo, my dear, sa tao na to is posibleng hindi niya talaga maibigay kasi there's a tendency na mas mahal niya yung sarili niya. Okay? So, my dear, I hope hindi ka naguluhan sa reading natin today. Okay? So, my dear, ang, um, ito ang na-collect natin, okay? Itong, kasi ako naguluhan ako eh. Ito ang na-collect natin, my dear, sa araw na ito. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear.